Mga Lods, baka dahil dito, kaya naghahang ang mga cellphone nyo. Paano nga ba tuluyang i-delete ang mga apps o games na dati na nating mga na-uninstall sa ating mga cellphone? Alam nyo ba mga Lods na ang mga apps at mga games na dati nating in-uninstall ay nasa Play Store history pa rin natin na nag-o-occupied pa din ng storage sa history ng ating Google Play Store? Kaya pwede po itong maging dahilan ng paghahang ng ating mga cellphone kasi meron pa rin siyang storage sa history ng ating Google Play Store. Kaya naman ituturo ko sa inyo kung saan ba makikita at paano ito tuluyang madidelete. Let's go mga Lods! Punta lang tayo sa Play Store ng ating cellphone. Tapos i-click mo yung profile picture mo o minsan naman first letter ng pangalan mo. Then click lang po yung Manage Apps and Device. Then click mo po yung Manage. Pagkatapos po i-click nyo po itong This Device. Tapos sa pinakababa, makikita nyo po dyan yung Not Installed. Paki-click lang po. Makikita po natin dito yung mga dating applications o mga games na na-uninstall na natin. Kahit matagal na po ito, nandito pa din yan nakastock. Sobrang dami po niyan. So para i-delete natin yan mga Lods, i-check lang natin sila. Pwede natin yang ubusin. At kung makikita nyo sa itaas mga Lods, dito po yung sa selected. Tapos may MB po dyan or gigabytes. Yan po, 1.4 gigabytes na po. Ayan po yung mga storage na nandito po sa history ng Google Play Store na madidelete po natin para makahinga yung storage po ng history ng ating Google Play Store. Yan po, lahatin na po natin. Isa-isahin po natin mga Lods. Napakadami po niyan mga Lods. Yan po mga Lods. So 78 po yung selected natin. Umabot po siya ng 6 gigabytes. Ganun po kalaki yung storage na madidelete natin. Napakalaking tulong po ito para hindi mapuno yung storage ng ating Google Play Store. So paano naman po ito madelete? I-click lang po natin tong upper right. Ito pong may X na may basurahan. Click lang po natin yan. Then click po natin yung remove. Yan po, 78 apps remove. Hindi na po maghahang ang ating mga cellphone. Hanggang dito na lang po muna mga Lods. Salamat po sa inyong panonood.